Samantalahin ang sampung araw na voter registration. Itong panawagan sa publiko ni South Cotabato Election Supervisor Attorney Jay Herrada. Sinabi ito ni Herrada kaugnay sa ginagawa ngayong voter registration para sa barangay at Sangguniang Kabataan Election ng B S K E. Ayon pa kay Herrada, bukas ang mga tanggapan ng COMELEC mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon, kalakip ng Sabado at Linggo para sa mga magpaparehistro. Binigyan diin ni Herrada na hanggat wala pang katiyakan ang pagpapaliban sa B S K E, tuloy pa rin ang voter registration ng COMELEC. Pero ayon kay Herrada, sakali mang matuloy ang postponement ng B S K E, posible gagawin na rin tuloy-tuloy ng COMELEC ang registration of voters.
In the event nga ma-reschedule ang aton nga election gid man, no, pirmahan sa presidente for next year, ang amon nga information is that idire-diretso na lang sang commission ang registration, meaning i-open na lang siya, hindi lang for ten days, kundi i- ipadayon na lang.
Oo.
So magahulat pa kami sang resolution kung amo gid man na.
Si South Cotabato Election Supervisor Attorney Jay Herrada. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.